Hello guys, so ngayon ay papunta tayo dun sa aking co-teacher at dala na po natin itong one hundred notebooks. So one hundred notebooks siya na ibibigay natin o i-donate sa kanilang church. So Christian church sila, so iba yung religion, and hindi naman nagmamatter sa atin kung ano yung religion as long as maganda naman yung pakikitungo sa atin at yung maganda yung mga programa natin para sa ibang tao. So ngayon, uh, pati pa rin siya ng ating Tabang Eskwela program na makapagbigay ng school supply sa mga bata uh, na makakatulong sa kanila sa kanilang pag-aaral. So uh, last year nagbigay na ako sa kanila ng kanilang school supplies and doon ko nakita na maganda yung programa, kaya as long na may pangtulong naman tayo mula doon sa ating Tabang Eskwela program, ay very willing naman tayo na tumulong ulit. So malapit lang naman yung church nila doon sa aming bahay. So nasa twenty daw na scholars yung bibigyan nila. Ito yung church nila, and last year nakapunta na ako dyan doon sa pagbigay ng school supplies. Okay.
Isa lang nga to.
So one hundred pieces yan. Ay, okay.
More blessing.
More blessings. Sige ma'am. Sir. <laughs> Sige po.